Hello, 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 hello mga kalebob. Ayan, medyo may mainit-init na balita ngayon dito patungkol sa Ifugao. Ha? Meron kasi akong napanood na video patungkol kay VP Sara Duterte sa pagbisita niya dito sa Ifugao. Sabi niya doon sa caption, pumasyal si VP sa Ifugao at pinagtawanan. Sabi niya pa, may tumawag daw sa kanya at sinabi na, pakicheck nga kasi pinagtawanan si VP sa Ifugao. Ha? Ha? Ito lang ang aking masasabi, ha. Ako, taga Ifugao ako. Totoo, hindi ko nakita sa personal si VP. Pero hindi ko pinagtatawanan ang VP Presidente. Kasi VP Presidente yan. Sabi-sabi ha, may kasalanan o may ninakaw. Pero ako, wala akong masabi kasi wala akong patunay. Kung meron man kayong patunay, patunayan nyo po yan sa korte. Kung sabihin ng korte na totoo yan, tatanggapin namin kasi totoo. Pero kung putak ka ng putak na wala ka namang patunay, di ako naniniwala dyan. Tandaan mo yan. Hindi po namin pinagtawanan ang VP Presidente. Ha? Mahal namin ang VP Presidente. Tandaan mo yan. Totoo yan, solid north ang north. Pero kami, iba. Ibahin mo ako. Hindi ko lang alam yung iba dyan. Mag-comment sa ibaba kung mahal mo ang VP Presidente. Tingnan natin kung totoo yung sinasabi nila. Ha? Ha? Mag-comment ka. Kasi ako talagang mahal ko. Kasi kung putak ka ng putak na walang patunay, hindi ako naniniwala. Kung may patunay yan, siyempre tatanggapin ko eh. May patunay eh, di ba? Ganun lang kasimple. Kasi meron tayong sistema, wag kang putak ng putak. At yung ibang sinasabi mo, nasabi mo na bobo ang VP kasi dito pa sa Ifugao pumunta at alam niyang solid norte ito, BBM. Oy, ikaw ha, nagsabi niyan ha, ikaw, ha, oo, binoto namin ang Marcos, pero mahal namin ang VP Presidente. Tandaan, hindi kami ganun. Kung sinisiraan nyo, patunayan nyo, tatanggapin namin yan. Ganun lang kasimple. Huwag kang putak ng putak dyan, ha. Dami kayong sinasabi, ha. Umiinit na naman ang ulo. Pasensya, sorry na po. Sorry na po kasi nadadala ka lang talaga ako sa init ng ulo.